Ayan, magsimula na kami ni Sandra. Good morning! <laughs> Magsimula na kaming maggawa, ha, magbahay-bahay, magluto-lutuan.
Bahay-bahay.
'Di ba? Ganyan lang talaga yung OFW, 'di ba? Sige, dyan lang kayo kasi may gagawin kami.
W live.
<laughs>
OFW live.
Magsisinigang kami ngayon, kaya watch lang kayo. <laughs> Ganito, nagtitipid kaming mga OFW. Alam niyo yun. Diba? Tiis-tiis lang. Diskarte lang talaga kumbaga. Diskarte sa buhay, paano ka makatipid. Diba? Kahit noon na hindi pa ako nagtitent, guys. Talagang ano, matipid na ako. Sa totoo lang. Kaya ayan. Gayahin niyo ako. Hanggang dito, be. Konti lang matira, di ba?
Oo.
Kasi malambot naman siya eh. Yan, nag-ano ko ng kangkong.
Kangkong.
Kangkong. Kangkong is life.
Chinese kangkong.
Pag nagpunta kayo, kumain kayo sa restaurant, guys, kulang yan. Kulang yung pera nyo. Kulang, sa totoo lang, kung kayo ay ano, walang-wala ng allowance. Kulang ang 100, 100 Hong Kong dollar kulang. Tapos may pamasahe pang ano, di ba? Oo.
Malamig lang ha.
Oh, lumalamig na naman na. May mainit akong tubig dito, ha. Pwede nga lang isang kulo. Isang kulo ng baboy. Tapos ilagay ka agad doon, no, sa lalagyan ko.
Ah, pwede.
Para kahit papaano lumalambot na. Oo, nakakapagpalambot kaya iyan.
Ah, talaga.
Yan ko nga nilagay yung ano, yung munggo. Isang kuluan ko lang. O, bumuka na. Iniwan ko na lang siya dyan maghapon hanggang kinabukasan na.
Oo. Ate pasuyo.
Oo.
Ayan yun.
Eto.
Ah,
Mamaya mag-igib ako ulit.
sila na. Dating yung dalawa. Sila na.
Imbis na nagsimba ka ng maaga, no?
Hmm?
Imbis na nagsimba ka ng maaga.
Eh, late na rin ako nakalabas. Sila.
Tra!
Oh!
Sili kayo.
Sili, oh, green?
Siling ano?
Oo.
Green meron.
Ito. Siling green? Wala.
Ganin-ganin mo na pa, umang. <laughs> Gutay-gutayin mo.
Salamat! Ano ulam?
Sigang.
Wow, ang sarap.
Magsigang ka. Tsaka bangus.
Ba't dadalawa lang kayo?
Baboy. Hindi, marami yan. Mamaya, tingnan mo. <laughs>
Pag nagulo na.
Sa inyo ang labor.
Ah.
<laughs>
Mamaya gugulo yan.
<laughs> Ito dinala yung sili kasi mainit.
Oo, wag na.
Pag may okasyon na lang tayo.
Oo, pag may birthday, ganun. Ako kasi ako nanonood kasi ako pagkatapos kumain, manonood na ako.
May okasyon, pag may okasyon, yan, dadalhin natin.
Nagda-download ako eh. Mm.
Siyempre, masaya.
Nag-download na ako kasi mahina yung net ko pag ano eh.
Ay, ang hina nga ng net. Nakakainis.
Nag-ano ko ng Netflix kasi.
Ay, wala akong time na manood ko.
Paggabi nga, anong oras na ako nakatulog?
Antok na antok ako.
Mag-aalas 2 na, tinapos ko. Hindi ko na pinanood yung Shake, Rattle and Roll kasi nga <laughs> panaginipan ko. Natakot din ako. <laughs> Aywan. Parang kung tanga, no? Nanonood ako ng mga horror movies.
Tapos natatakot ko.
Oo, katulad kagabi, horror movies din yun.
Hello.
English naman. Eh, yung Shake, Rattle and Roll, eh, Tagalog, eh, ano ko talaga. Eh, yung dagundong pa naman ng ano, ng headset ko, eh, parang kala mo, ano, <laughs> may speaker.
<laughs>
Kaya natakot ako. Sabi ko, bukas ko na panoorin.
Tagal ko na yung pinanood.
Hindi, may parang may bago. Bago yata yung na-download ko eh, oo.
Ah, bago?
Ewan ko, English ba yun o Tagalog ba yung na-download ko?
Hindi mo pa.
Hindi ko pa napanood.
Hi, Ate
Parang Tagalog.
Good morning, good afternoon, good
Chin. Good morning.
Ay,
evening.
<laughs>
grabe siya, oh.
Morning again.
Nung oras na, nung petsa na.
Yung picture na.
Anong oras na ba?
Pinurasan eh.
Tama na nga.
Ano na?
Gumising ako, naiihi ako. <laughs> Malamig ba talaga? Akala ko nasa market pa kayo.
Wala na. Bilis namin.
Kanina pa kami nag-ano dito.
Grabe, may bigas ako dito, hiningi ko kay Indo.
Mabigat ba yan?
Ha?
Ay, ako na bahala maghugas. Sitting pretty ka lang.
<laughs>
Ha?
Okay lang yan, mag-sitting pretty ka lang, be. Ako magluluto, ha?
Salamat, Bea. Alam mo naman, pagod ang lola. Putik na yan. Oh, kumain muna kayo.
Ano to?
Nut-nutin lang. Ayan, oh, binuksan ko na nga yung isa, oh.
Ay, tingnan mo, inanim talaga niya. O, tingnan mo yung mga anim.
Ala, wala naman yung ulo ko.
Ano yan?
Abnormal.
Ay, pinutol niyo?
<laughs>
Eh, anong gagawin?
Hindi, ano.
Iihawin mo yan?
Saan mo iihawin?
Diyan!
Ha? Pwede ba?
May dala akong ano, oh.
Na?
Ano?
Ay, ewan.
Yung foil.
Hindi ko alam.
Hindi usok yan, te. Mamaya pag
Uusok ba yan?
Ay, syempre, foil yan eh.
oo, usok.
O di iprito na lang natin.
Oh, ipiprito ko nga.
Si Maria nagpabili niyan eh.
Dapat pala pinabiyak.
Hindi, sige, hayaan mo na. Nagbiyak na putol na eh. Latay mag... <laughs>
Si Maria nagpabili nito.
Oo, sa kanya daw yan ang bag. Babayaran niya ako mamaya. Bayaran muna kita. Magkano lahat yung baboy at ano. Naiwan ko sa bahay yung baboy eh. So, sorry si baboy. May next time pa naman.
Eh, pag freezer din yun, di, mahirap.
Oh, ito. Oh, naka-freezer yun.
Ay, ang hirap nun.
Kaya nga nagpabili na lang ako kay... Walang umangal, nagpabili na nga eh.
Kaya nga sabi ko, naku, pag-antay natin si John Sili, anong oras pa tayo magluluto?
Kaya nga ako nagpabili.
Tapos naka-freezer pa.
Hindi ko kasi alam na aalis kami. Ito na, be, oh.
Ano po?
Pasalubong ko sa'yo. Galing ng ano yan, galing Madrid.
<laughs>
<laughs> Pambahay ka lang ba?
Hindi.
Hindi, hinubad niya.
Nakapangtulong.
Ah, nakapantulog ka lang.
<laughs> Oo.
Galing naman.
Hinubad niya dahil <laughs>
Tapos tragis yan, kanina pa kami ano, so ako, malamig, malamig naman. Maya-maya ang kunti pa, parang ano, nainitan na naman ako.
nainitan siya kasi, ano, wow, may gloves, may pag-gloves si Madam.
Ang layo ng nilakad namin eh.
Kasi wala kang panghawak, di ba, minsan?
<laughs> Ano ba yun?
Ba't ang aga niyo nagluto?
Oo, oh, may 11 ako eh.
Late na nga eh.
Kape tayo, oh. Kinuha ko sa rep.
Initin mo yan?
Hindi, wag na. Hayaan mo na. Kahit malamig, okay na yan. Gusto mo ba kape tayo?
Hindi.
Nakakape ka na?
Nagkape ako sa bahay. Si ate.
Kinuha ko to sa rep nila.
Ay, nagkakape naman ako.
<laughs> Try mo, masarap. Kinuha ko rito si Papa. <laughs>
<laughs> Wala siya.
Ah, ano yan, be? Ano yan?
Masarap yan. Tingnan nyo. Yung parang,
Daming kinuha.
wala, hindi ako nakadaan dun sa may puta na market.
Ay, matitigas. Mamaya.
Hindi, ah, malambot lang yan. Puro ka naman si tigas eh. Hilig mo talagang matigas. Matagal ka pa uuwi.
Matigas yan, be. Nahawakan ko na eh.
Hindi ah, hindi mo on. Harap.
Mamaya.
Malutong.
Magkano lahat ng balikan ko sa'yo?
Oh,
Mga baboy, mga tanga.
itong baboy, 30.
50?
Tinawaran pa nga eh.
Ah, 30.
30.
Bangos.
30.
Ang bangus, 30.
Sabi.
Sabi ko dun sa ano, oh, yung bangus lagi dito ah, meron ah.
Meron nga siya lagi dyan. Sa iba wala.
Oo, sa Hanghaw, madalang ka dyan makakita. Nung nandyan kami sa Hanghaw, madalang ako makakita ng bangus. Laging ano, may ano ba yun? Ah, galunggong. Tignan mo naman. <laughs> Kawawa kami ni Sandra, nagigib kami doon, dala namin to. <laughs> Tapos naglalakad, may dala-dalang isda na lumalangoy yung isda. <laughs> Sandra, pinagtitingin na ka naman to.
Tama sila.
Hindi naman kaya magiging naman.
<laughs> Kaya, wala pa naman ito laba.
<laughs> Pabango-bango. <laughs> Sa labas naman eh. Hindi naman sa loob eh.
Kaya nga.
Ang alin, alin?
Yun nga lang, yung labas niya lang maalikabok.
Itong jacket. <laughs> Walang laba-laba. <laughs>
Pag winter lang naman.
Kaya mo sila, ah.
Ang bait pala ito.
Pag, alin?
Ayan, Amerikano.
Ah.
Masarap siya, be. Gusto mo ba?
Ay, pag malamig, wag na. Mainit nga yung ininom ko eh.
Hindi, pag Amerikano kasi, wala siya talagang asukal.
Ganyan talaga yan. <laughs>
Hello! <laughs> Ay, ang ganda ko dyan, oh. <laughs>
<laughs> OFW, OFW, oh, di ba?
Gusto ko yung maganda.
Tapos magte-trending ka sa ano, sa YouTube.
<laughs> Gusto ko yung maganda ako dyan, ah. <laughs>
<laughs>
Pinanood ko nga yung pinote niya na kumakain kami dalawa dun sa Ilaw-Ilaw. Sa kamote. Makita mo talaga dun yung nguya eh.
Siyempre, nagmamadali pang huya.
Tapos binilisan pa niya.
Ay, siyempre, hindi kasi maraming ano yun doon, mga maraming salita.
Alam ko man.
Kaya hindi ako pwedeng ano.
Ano niya, pinalitan niya ng
Hindi pwede. Ayoko siyempre makakasakit ng ano, may mga nagkukwentuhan, mga ano.
Ah.
minute niya.
Hmm.
Sabay nilagyan ko ng music.
Nilagyan ng music.
Ay, gagamitin mo ba to?
Hindi, hindi, hindi. Lagay mo.
Ayan, ganyan lang yung ginagawa namin. <laughs>
Ito, be, sa mata yan. Hindi yan gumagamit si bakla kasi iba yung ginagamit niya.
Kamatayan?
Gawin mo lang siya 2 times a week yung retinol.
Ano yan? Ah, hindi. Ito lang.
Yung isa, serum siya, sa mata din.
Okay.
Sa mata din, yung tip kong <laughs>
Mm-mm. Pagdabi lang siyang ganun.
Iba yung ginagamit ko.
2 times a week lang para maano niya muna yung skin mo. Yung aalamin niya muna kung ano. Kasi pag i-everyday mo, baka biglang umitim, biglang ayun. 2 times a day.
So, two times a day.
Oo, ayan, sunblock lang naman yan.
Two times a day. Ito, ate, parehas.
Pero ito kasi cream, ito serum. So, bahala ka kung ano din yung unahin mo.
So,
Ito kasi kalahati na lang. Ayaw ko na siyang gamitin. Eh, ikaw kung gusto mo o kaya ibigay mo kay Ate Rolly. Bahala ka. Bahala ka buhay mo dyan. <laughs> Pero maganda yan dito.
Try ko nga.
Sa mata.
Ay, try ko nga. Para lalo akong gumanda, te.
Oh, syempre.
Maganda yung skin niya eh.
Ako, mayroon din akong ginagamit.
<laughs> Pag gumanda ako, hindi, wow. <laughs>
Maganda yung ano ng ano, be, yung binibili natin. Yung puting buhok mo.
Wala nga akong oras magkulay eh.
Ako din. Hindi muna ako pwede kasi nagbalakubak ako eh.
Wala natalo yung kabayo ni sir eh.
Nagbalakubak ako kaya hindi ako pwedeng magkulay. Ay, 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 ay.
Yung ano niya, ganito na lang oh. Ganito na lang oh. Talagang naunahan pa siya.
Ay, kanino yan? Kaya naghuhugas ako ng...
Ano ko, hanggang tumawag ako. Kaya,
Kanina may nakalatag na rito, be.
ha?
Kanina may nakalatag na. Dito banda, oh.
Oh, ayan, oh.
Inalis ni ate.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Gagi ka.
Okay.
<laughs>